Usa ba ka sa estudyante nga kung panahon sa exam unya multiple choice ang type of examination, gamiton dayon nimo ang magic technique nga C is the K, or nagsalig lang ba ka sa milagro gikan sa Ginoo? Students, ayaw kalimot, review sad panagsa. Kay basin sa sunod exam, di na ka magsalig nilang tanan.
Okay, today is the first day sa third quarter examination para karon nga school year 2024-2025. So ready na ta karon nga mo exam. Ready na ning atong mga kagamitan kani para sa akong Filipino 8 ug kani para sa akong Filipino 7. Ready na pud ang atong answer sheet. Oh, this one, atong answer sheet. Zip grade ra ta, di ta mag-check check para dali ta maka-identify sa item analysis. Ay, pero dali ako mag-zip grade ta, cellphone work na nato. Tuod nag-design ko akong kaugalingon nga zip grade na answer sheet. Mao ra to. Good luck sa akong mga estudyante karon.
Ang kinabuhi sa eskwela puno sa hagit ug paningkamot. Apil na diha ang mga exam, ang ultimate test kung pila sa atong natun-an ang natapok sa atong utok. Para sa uban, kini ang panahon sa pagmatuod sa ilang kaalam. Para pud sa uban, kini ang panahon sa pag-ampo ug milagro. Pero usa ra ang tinuod, ang resulta sa exam. Magdepende sa atong paningkamot, dili lang sa swerte, kay sa kinabuhi walay shortcut sa kalampusan. Kung gusto ka mo pasar, kinahanglan mo tuon, dili magsalig sa C is the K o puhon Lord. Karon, tan-awon nato ang tinuod nga eksena kung panahon na sa exam. Kung exam na gani, lahi-lahi gyud ang mga estudyante. Naay nagtuon, naa poy nagtuo lang nga makalabay sila sa grasya. Una, nato tong seryoso kaayo, murag ga board exam, notebook og reviewer nga murag thesis. Pero naa pod tong maglingi-lingi sa tapad. Ambot lang kung nangita ba og inspirasyon o ga-attempt og mind reading. Syempre, di mawala ang magic technique. C is the K, multiple choice. Paborito kaayo ni nila. Basta duda, C dayon ang tubag. Pero ang pinakalisod, kanang di gyud kabalo kung unsa ang itubag. Pirmi lang magampo. "Lord, tabangi ko, bisan 70, 75 lang." Pag-ingon sa maestra nga, "Last 5 minutes." Hala! Panic mode tanan. Murag ni accelerate ang oras. Unya, pag-ingon og "Time's up." Naa gyud nang usa ka estudyante nga mohangyo. "Ma'am, Isa na lang ka number, please. Pag-check sa papel, murag kasing-kasing sa nagmahal, pero wala gihigugma pagbalik. Puno sa pangutana, pero walay tubag. So, kung ikaw usa sa mga C is the K o pagsalig sa milagro, students, ayaw kalimot, review sad panagsa. Basin sunod exam, dili lang C, kundi D, daghang sipya.